Hmm, ito po. Basta kay turumpukan ah. Yun, kung nakikita nyo, grabe, purtian talaga sila. Oh. Ah. Yung mga lods oh.
So yun, what's up mga Lods, magandang umaga. Dito nga ay maaga pa lang mga Lods, ay may biyaya na kaagad kaming nakuha. Dahil nga nakatama na naman kami ng kawan ng balo mga Lods. Kung mapapansin nyo nga mga Lods, ang video ko ay medyo malabo pa dahil hindi pa nga lumutang masyado yung araw. five A M pa lang nga mga Lods ay nag-arya na kami ng pamalo namin dahil matagal-tagal din kasi yung proseso ng pag-aarya ng lambat na pamalo. Madaling araw, pabukang liwayway mga Lods ang pinakamainam na pag-arya ng pamalo.
Hmm? Bago pa lang kasi magsikat ang araw eh, kaya halos malabo pa. Grabe kakapal yan oh. Yun. Hanggang dyan mga lods. Yun.
Ano di pa? Kilo pa lang. Ano di pa? fifty kilos. Ako ang fifty kilos.
Dito mga Lods, kung mapapansin nyo ay sobrang dami nang nagaputi-puti sa may lambat namin dahil ang dami ng isdang nakasabit. Bali sa palibot nga ng lambat namin mga Lods ay mayroon talagang balo. Pero dito sa parteng ito mga Lods, dito sila lahat nagtumpukan. Hinihila ko nga pala yung lambat na yan mga Lods at nilalagay ko dyan sa harapan dahil kung hindi ko hihilain yan ng mga Lods ay aabot yan dun sa may ilisin namin. Panoorin nyo mga Lods hanggang sa dulo ng aking video para makita nyo kung gaano kadaming balo ang nahuli namin.
Tinatanggal nila mga lods oh. Kadami pa. Yun. Itong marami yun dito banda sa akin.
Gago.
Ayan oh.
Ayun. Yun ano.
Oh, may nakawala pa.
Yun nga, dito.
Ito. Tumusok lang yung uso niya.
Muso na yung naka Diba?
Yung mga lods oh. Medyo madilim pa kasi kaya malabo yung kuha natin eh. Hindi pa maaninag eh. Bago pa lang magsikat yung araw, hindi pa nga umulumutang. Kuhain natin itong nagtama na ito. Ay, huwag kang umatras. Ayun siya oh. Ayun siya mga lods oh. Nguso lang yung nakakapit sa kanya. Oh, di ba? Tanggal na. Nguso lang yung nakakapit eh. Laki niyan mga lods. Kawala ka pa ha. Yan. Ito na yung mga natanggal lahat mga lods.
Yun o. Tapos may ginatanggal pa sila.
Ano mga Lods? Ano tayo mga Lods? Oh? Ah, grabe. Wala. Bubulbul sa lang ba? Ayun oh. Gumalaw pa dun oh. Mga nakatakas mo yan. Ay mga Lods oh. Ngayong umaga lang namin natamaan. Hindi magdamag kami natulog. Oh, galaw-galaw po. Ah, grabe oh. Diyos. Kala mo walang space yung lambat, doon sila nagtumpukan. Nagtakot yung lambat, doon sila nagtulog lahat. Alam kung saan ang isa, nandun na lahat. Ito, makakapat din mga Lods. Kanina lang naman nagtalon, umaga. Madaling araw na. Madaling araw na ito tumalon. Pero paggabi, eh, isa wala. Ay! Mabilis na kasi malamot mga Lods kaya. Kaya isda. Wala. Tapos na sa ano? Patapos na sa city. Grabe. Ay, tapos na. Laki oh. Oh, dito lang yan. Ala, grabe namin mga Lods. <laughs> Pumpo oh. Sus. Hindi isda yan. Ang tapos. Laki nito mga Lods oh. Hmm? Ang sa iba oh. Ayan. Mga Lods oh. Malaki itong isa. Malaki. Ah. Ubus. Oh, sa kanya pa nito mga Lods. Sa kanya na. Oh, grabe. Wala. Sige.
Ano ba yun? Ah, alam ko siguro. Kaya pa takbo. Hindi ba madali lang tanggalin yung kasi nakasabit. Takbuhan lang. Oo, sakay. Ikit lang mga lods. Ay, kumalo ka.
Mga lods. Tapos. Dami pa dami mga lods. No? Oo pa. Mga nakariyang lambat na yan. Dami pa. No, nice na. Grabe oh. Namumuti pa mga lods. Oh. Ano kung gaano kapulupot-pulupot yan. Tapos na mga lods. Natapos din. Yan pa yung natirang nakuha namin. Dadagdag pa yan dito sa otsintahan. Puno na siya oh. Nakuha namin ngayon mga lods. Yung umaga. Oh. Isang makmak.